Saan tayo pupunta?
Jollibee Bigyan Saya.
<laughs> A day with my life as pinanganak na putol ang paa. Charis! For today's video, mga kaputol, pupunta kami sa Gaisano Mall, Panabo City dahil ang aking pamangkin na lalaki ay nag-request ng Jollibee. Dahil masama ang kanyang pakiramdam, kaya request granted ng tita. At saka hindi lang pala yung pamangkin kong lalaki ang sumama, sumama din yung pamangkin kong babae at saka kanilang mama at ang aking kapatid na bunso na tinatawag naming Baby Damulag. Charis! At ayun na nga, mga kaputol, andito kami ngayon sa Jollibee. Baka naman Jollibee! Charis! So nag-take out lang kami dito, mga kaputol, dahil gusto namin Mang Inasal. Shout out sa ating new followers na si Romela Baile, Kapobre Vlog, Angelo Ragen Madia, Shane B. Bakuyag, Wilson Alema, Rico Guerrero. In how many years, Charis? Dumating na yung order namin kaya, mga kaputol, kain po tayo. Pagkatapos namin kumain, mga kaputol, meron nakakilala sa akin at nagpa-picture sila. So shout out po sa inyo, hindi ko alam yung mga pangalan nyo pero thank you so much for supporting Kaputol Jeanette. As you can see sa video, mga kaputol, parang ako lang talaga nag-i-enjoy sa World of Fun. Huy! Naging isip bata yarn! So pagkatapos namin maglaro sa World of Fun, mga kaputol, pinashopping ko na yung pamangkin ko ng mga damit. Dahil wala pa akong anak, mga kaputol, kaya sa pamangkin ko muna ibubuhos ang lahat. At eto yung mga kaganapan, mga kaputol.
Way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me so.
At dahil tapos na sila mamili ng mga damit na gusto nila, kaya, mga kaputol, bayaran na. Ako'y magtatago na talaga, mga kaputol. Charis! So yun lang for today's video, mga kaputol. Thank you so much for watching. Mwah, mwah.